Siguradong matutuwa ka nga dito sa ginawa ng batang Grizzlies player before ng laban nila against sa Milwaukee Bucks. Pero bago natin pag-usapan yan ay ito muna nga naging post-game interview ni LeBron James kung saan natanong nga siya about sa seeding ng L A Lakers dito sa Western Conference. Dahil nabanggit kasi sa kanila na maganda na nga daw ang nilalaro ng Lakers at maganda ang kanilang standings this past few games nila. Pero nananatili nga daw sila sa ninth seed. Well, ang naging sagot nga dyan ni LeBron James ay hindi nga daw nila iniisip ang kanilang standing dito sa Western Conference. At ang tanging iniisip nga lang daw ng Lakers ay ang kanilang next game. Kumbaga parang ang gusto ngang sabihin dito ni L B J ay wala nga silang pakialam kahit saan pa sila dito sa standings pagtapos ng regular season. Kahit play-in team nga sila pagtapos ng regular season. And I think very confident itong si LeBron James mga idol sa team ng L A Lakers nang dahil na rin siguro sa ginagawa nga ng kanyang team na itong mga nakaraang linggo at buwan. Siguro naalala ni LeBron James yung nangyari nga last season. Alam naman natin na siguro yon, play-in team ang L A Lakers and then umabot pa nga sa Western Conference Finals. And maybe tiwala pa rin itong si LeBron James sa kanyang team ngayon na kahit sila ay play-in team again ay kaya nilang ulitin ang run na kanilang ginawa last year. At yan nga ang ating aabangan ng dahil patapos na nga ang regular season, halos lima, anim or pito na lang yata ang mga games na natitira for the rest of the N B A teams at mag-uumpisa na nga ang N B A playoffs in a few weeks. At ngayon ay atin na nga pag-usapan ang batang Grizzlies player na talaga namang natuwa ang maraming N B A fans sa kanya nang lumabas nga itong video clip na ito. Yan ay walang iba kung hindi si G G Jackson, the youngest player in the N B A, nineteen years old pa lamang mga idol. And well, makikita nga natin sa video clip na ito na kanyang pinapanood itong si Giannis Antetokounmpo during his pre-game warm-up. And actually sa report niya ito ay sinabi na itong si G G Jackson ay talagang gustong panoorin daw itong si Giannis, pati na rin si Damian Lillard sa kanilang pre-game routine, sa kanilang pre-game workout, sa kanilang shooting. At ganyan daw ang madalas niyang ginagawa kapag meron silang star player na kalaban. Kanyang pinapanood mga idol ang kanilang pre-game warm-up, pre-game workout routine. At natuwa nga mga idol ang maraming N B A fans dito. Kitang-kita mo nga daw na gustong matuto netong napakabata or youngest player in the N B A ngayon na si Jackson. At talaga nga naman mga idol na sigurado daw na sa potensyal na meron siya and then sa kanyang hunger na matuto ay baka makita nga daw natin na umangat or kumbaga mag-rise itong si G G Jackson bilang isa nga sa mga young, bright and talented players in the N B A. And then si C P three pati si LeBron mga idol ay binigyan niyang compliment. Pinuri rin itong si G G Jackson sa kanyang abilidad, sa kanyang galing sa court. So maybe naka-jackpot niya ang team ng Memphis Grizzlies sa pagdadraft dito kay Jackson ng dahil pang number forty-five nga siya sa twenty twenty-three N B A Draft.